Guys, titingnan natin yung dalawa pusa. Ayan, sinara ko kasi yung pinto kanina. Uy, wala! Ay, <laughs> dito pa. Sandali. Guys, eto papakita ko sa inyo. Guys, ayan po yung dalawa, oh. Pinalabas muna kasi, ayan, uh, magdamag na sila nandito sa kulungan nila. So, ito. <laughs> Ayan, so mala, malaki yung gagala nila hanggang doon. Kaya nakakaikot-ikot sila. Para hindi naman sila nalulungkot dyan sa loob. Ayan, uh, tingnan mo si Yachi. Kung saan saan nakatingin kasi guys, umakyat siya dyan eh. Ayan. <laughs> Kaya ito si Yachi, uh, pasaway ito guys. Siya pasimuno at si Ken may nadadamay lang. Siyempre, uh, love na niya si Yachi. Kung saan magpunta si Yachi, sinusundan niya. So, Kenma! Kenma! Yan na. Kenma! Psst. Uy! Babay na! Uy! Tingnan na dito. Hmm. Hoy, Kenma! Tingnan nyo guys sa mukha niyan. Ito. Ito yung mukha ni Yachi. Oh, Yachi! Hmm. Oh, hi! Ito si Kenma. Ayan, si Kenma na. <laughs> Ayan. Ayan, oh, si Kenma. Oh. Kenma! Say hi. Hi to followers. Ayan, oh. Ah. <laughs> Ayun, ah, ganito na lang po. At magandang hapon. Bye-bye po.